Alright, nandito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Maghahatid tayo ng helmet dito sa San Fernando. Nag-message kasi sa akin yung kababata ko, humihingi ng helmet. Ang tagal na namin hindi nagkikita, thirty years. After thirty years, ngayon pa lang kami magkikita ulit niyan. Puntahan natin ngayon doon sa shop niya. Meron daw siyang shop dito sa San Fernando. Meron daw siyang maliit na salon. Di pa ako nakakapunta doon. Bali, pagtanong-tanong na lang natin kung saan yung shop niya. In-sketch naman niya yung ano, yung papunta sa kanila. Pagdating natin doon, magugulat na lang siya niyan. Siyempre, nag-iba na yung itsura ko. Tsaka siya, sigurado nag-iba na rin yung itsura niya. Nagkaiwa-iwalay kami, mga bata pa lang kami noon. Siguro mga nasa eleven years old or twelve years old nung nagkahiwa-hiwalay kami. Kasi lumipat kami sa Mabalacat, Pampanga. Doon kami tumira nung mga bandang twelve years old ako. Tapos simula noon, hindi na kami nagkita ulit. Kababata ko yon. Nagkikipag-dance contest kami noon nung mga bata pa kami noon. Siguro mga edad sampung taon hanggang dose anyos, ganon. Pagkakaalam ko, nag-champion kami isang beses pa lang. <laughs> Pero at least nag-champion, di ba? Sana madaanan natin siya doon sa shop niya. Hindi kasi ako nag-message bago ako pumunta. Iso-surprise ko lang siya, kaya hindi ako nag-message sa kanya na pupunta ako. Ngayon, kapag hindi natin nadatnan, iwan na lang natin yung helmet doon sa kung sino man yung tao doon sa parlor niya. Tsaka isa pa, namimiss na daw niya ako. Kaya <laughs> siguro yun ang ano, way niya para magkita kami ulit. Siguro way niya lang yun na humingi ng helmet para magkita kami ulit. Gustong gusto ko rin naman yun eh. Kasi syempre pagka mga kabataan na ganyan, mamimiss mo sila pagdating ng panahon, di ba? Namiss ko rin sila eh. Actually, pito kami magkakaibigan noon nung mga bata pa kami.
Ay, yung mga iba, busy na sila. Tsaka yung isa sa mga kaibigan ko noon, pumanaw na, namatay na siya. Mamaya pagdating natin dun sa kanya, magkikipagkwentuhan muna tayo. Siyempre para bonding, di ba? Ang layo-layo ng binyahe ko. Siyempre magkikipagkwentuhan muna tayo sa kanya kahit saglit lang. Time check natin is alas kwatro, four P M Siguro kahit isang oras lang magkikipagkwentuhan tayo sa kanya para magsiset kami ng reunion, para magkita-kita kami mga kaibigan namin noon. Sige guys, mamaya na lang ulit. Pag andun na tayo, ibibidyo ko. Lugar niyo yung S L Supermarket? S L.
Ay, po S L. Ay, S L po, S L.
Awa.
S L Supermarket.
Ay, itang ka, itang, itang salon ng po-, Popong.
Ah, wasara ibu niya. Ipongs.
Wa. Ay, apin yan.
Ito muklat.
Aro, sayang.
Ay, Pongs. Kaya gupit salon, gupit, Pong.
Wa.
Pasara, eme muklat.
Ah.
Ibu, pasara ya. Lagi bangaba.
Hindi siya nagbukas ngayon. Hindi siya nagbukas.
Wala kang umaga.
<laughs> Sayang. First time ko pa naman siyang puntahan ngayon.
Wala, oh. Pag-abot niya po, wala ka ng umaga.
Ah, ito yung pesto niya.
Sarado.
Sarado, oo. Ay. <laughs>
Yan ang presyo niya.
Saan kaya siya pumunta? <laughs>
Hindi lang alam, hindi na dumating eh.
Oh.
Nagbilin, hindi pa siya di na dumating.
Wala guys, sarado yung pinupuntahan natin. Sayang. First time pa lang sanang magkikita ngayon. After thirty years. Ito pala yung ano niya, yung salon niya.
Hindi kain eh.
O sige boss, thank you ha. Okay.
Bukas eh.
O, ah, ah, sige.
Anong umaga?
Wala guys, hindi kami nagkita nung kababata ko. Sakto, sarado yung shop niya. Kasi sabi niya sa akin dati, hindi daw siya nagsasara, tsaka anytime daw nandun daw siya sa shop niya. Kaya malakas yung loob ko na susurpresahin siya. Kaya hindi ko siya kinontak na pupuntahan ko siya.
Eh, natsyempohan na nagsara siya. Doon tayo naman pumunta. Kaya wala, hindi natin siya nakita. Excited pa naman akong magkita kami ulit. After thirty years, doon pa lang sana kami magkikita. Baka hindi pa siguro time na magkikita tayo ulit, pare. Di bali, marami pa naman na panahon na magkita tayo. Malay natin sa susunod, pag nagkita tayo, hindi lang tayo dalawa yung magkikita, pati yung mga ibang tropa natin nun. Ang layo-layo pa naman ng binyahe natin. <laughs> Di bali, okay lang. At least parang pumasyal lang tayo. Tsaka alam ko na rin yung shop niya kung saan. At least sa susunod niyan, hindi na tayo maliligaw pag bumalik tayo ulit dito. Baling gagawin ko niyan, uwi na muna ako. Kasi hapon na eh. four forty na ng hapon. Para hindi tayo gabihan sa, ano, sa daan. O sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.
Guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating YouTube channel para sa ating mga upcoming videos. See you in our next vlog. Thank you and God bless.